Dear Kuya Allen, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Jan. May ilan na din akong mga kakaibang karanasan katulad ng mga kwentong pinapadala sa inyo. First year college ako noon at galing ng probinsya. Nakadorm pa ako noon dahil ayaw ng nanay ko na mag-bed space lang ako. Madami kasi siyang nababalitaan na napapariwara dahil hindi maiwasan na may makasama ka na sa bed space na bad influence din. At isa pa, hindi kasi ako marunong sa gawaing bahay, lalo na sa pagluluto. Sa unang buwan ko ay sagana ako sa allowance. Hindi naman ako magastos na tao kaya naman may naipon ako na malaki sa unang buwan ko. Hanggang sa maengganyo na akong manood ng sine. Dati kasi wala akong hilig sa mga sinehan. Nasanay kasi ako sa probinsya na DVD ang inaabangan ko kapag may bagong movies na magaganda. Simula nang yayain ako ng classmates ko, ay halos linggo-linggo ay laman ako ng sinehan sa mall. Pero minsan nang nadaan ako sa isang lumang sinehan, ay natukso akong pumasok sa loob kasi bold yung pelikula doon.